Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mhm.
So, kailangan po natin ng mga espesyalista na yung mga geriatrician.
Mhm.
At kung hindi kayo maniniwala ba kayo, ang geriatrician natin sa buong Pilipinas ay mayroon lamang isandaan.
Napakakonti naman niyan.
Napaka napakakonti po.
one hundred million. <laughs> Ang ating populasyon is one hundred ten or one hundred twenty million, tapos one hundred lang ang ano po, ang geriatrician sa, as a senior citizen.
Opo. Hindi, sa senior citizens po, twelve, ah, twelve million tayo, more or less.
Okay. twelve million, I'm sorry. Mm-mm, ang populasyon.
Pero ang ating mga geriatricians, mga do- doktor natin sa, sa geriatric, ay uh, meron lamang silang isandaan sa buong Pilipinas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!